Yun, naka-play na nga eh. Ano mga? Ayun, maganda magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So mga kababayan, kung kayo ay bago pa lang sa akin channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So ngayon mga kababayan, ah, muli po nating babalikan ang tatlong magkakapatid na, na nalipasan ng gutom. So mga kababayan, shout out muna po sa United O F W Charity Group. So ayan, so ngayon may mga pasalubong tayo sa kanila. Tara mga kababayan, samahan nyo kami.
Ito na lang ito.
So ayun mga kababayan, ah, maghahatid lang tayo ng tulong kay sa tatlong magkakapatid na nalipasan ng gutom. Ate, kumusta ka na? Ay, may pasalubong kami sa iyo. Ayun mga kababayan, nandito si Ate Marlene, nagpapainit. Tara, uwi tayo sa inyo. Sanay ka? Ah, sige, tara. Tara, bibigyan kita ng biskwit, oh, dahil pagkain. May bigas pa. So ayun mga, so ayun mga kababayan, si Ate Marlene na nagpapainit. Ay, kaya pa ate, tulungan kita ate. Kaya pa. Sige, sige. Oh.
Yan.
Doon ka. Layo. Ayun. Okay. Okay lang ate. Masaya ka? May bigas ka na, may pagkain ka pa. Nakakita namin si ate. Nandoon, naglilibot. Wala. Nay, magandang umaga, Nay. Good morning po.
Good morning. Saan ka pa pupunta? Ala, may ate sa ate.
Oo.
Marunong pala sila eh.
So ito bahay ni nanay. Ito na bahay ni ate. Ayan, doon.
Halika.
Sige. Anay, pakihawak mo. Pakiano mo si ate, Nay.
Ayan na. Halika, halika.
Sige, sige, te.
Doon, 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 doon. Eh, huwag ilak muna.
Pasok mo na. Uh, wag mo muna ilap.
Ah, kabila.
Doon ka na.
Ay, Maria.
Neng, doon ka.
Normal naman pala yung isipan.
Ay, meron naman. Abi, ano ba yan?
Kaya mo, te?
Ah, ah baliktarin ko to eh.
Ay, yun pala. Nahinay lang.
Eh?
Baka naman si ate matuwad.
Mabigat na kasi to.
Hmm.
Sino nagbaba yan? Siya lang.
Oo! Sabi ko, magbaba muna kasi <laughs> mamaya na.
Si tatay na yun, nasaan?
Andiyan sila.
Uh, okay, dito na lang tayo siguro sa labas.
Ito. Ay. O, doon ka na. Okay, naglaba-laba.
Ayun. Diyan lang na eh.
Okay, ilabas mo din.
Oh.
Parang ano na, parang mabigat ba? Ay, sorry.
Oh, dyan.
Agay, salamat sa Diyos.
Oh. Ayan.
Lakas.
Isang...
Ano ni Kuya?
Okay lang. <laughs> Pagod ako. So, yeah.
Yeah.
So, yun mga kababayan. Ah, Tay, good morning.
Oh.
Good morning po. Muli po kami bumalik sa inyo, Tay.
Oh.
At ah, dito ka.
Oh. Tata. Hmm. Okay.
Ikot lang natin si ate.
Ay, bulo.
Doon uli ilagay si ate. Oh.
Okay na, te. Okay ka dyan? Ayan.
Sabi ko, nasaan na to?
O, lock mo, te. Lock. Para hindi ka gumulong.
Mm. Ayan. Oh.
So, ayan. Ah, good morning po.
Good morning.
Maraming ma... Ayan mga kababayan, nandito na tayo sa sa bahay nila ni Tatay Bin, ni Nanay Ope, Opelia, si Marlene, Biboy, ay, si
Sinabi nga si ano. Ray Ray. Ray Ray. Ray.
Layray.
Si Ryan.
Ryan, si Ryan pala ito. Oh, si Ryan. Akala ko Drilon.
Wala to si Pibrilon. Kung saan na yun.
Ah, yung ano, ano, yung learning disability.
Oo.
Eh, ay, kape eh, ito.
Kape? Kape nito kanina.
So mga kababayan, ah, si ate nanghingi ng kape. So ngayon dahil ah, ano, mayroon tayong pasalubong kay ate ng ano,
Buksan mo yung grocery.
Oh, ano daw?
kape.
Kape daw.
Mayroon tayong bigas, ah, kalating kabanyan, tapos isang biskwit.
Ba?
Kain ka tayo, biskwit eh.
Kape. Oh, ayan.
Bigyan mo sa kagad tayo.
Hmm.
Nagugutom yata.
Hindi, nakakape na <laughs>
Sige, okay lang. Timplahan mo siya ulit kasi gusto niya. So ngayon, mayroon tayong pasalubong sa iyo, ate.
Aba. Hmm.
Oh, ayan.
Ah. Talagang balik si Kuya.
Ayan. Balik talaga ako. Hindi.
Wow.
Madami. Mayroon tayong noodles, oh.
Yan, paborito nitong ano.
Ayan.
Pansit-pansit. An.
Ayan.
Thank you.
Thank you. Ayan.
Oo, oh, ayaw, wow.
Wow. Oo.
Wow.
Marami. Ma.
O, sige na, diyan na.
Wow.
Diyan na, diyan na.
Favorite yata ni ate yan ah.
Favorite. Ayan. Lagay mo dyan, tay. Lagyan mo sa biskwit, nay. Pakita lang natin, nay, na yan ang ating mga kababayan na.
Huwag mo na ilabas yung mga dilata.
Kuha ka doon ano, lagayan pa.
Basta ilagay na lang yan.
Oh, ito.
Lagayan pa, lagayan.
Ano to, te? Ha?
Kape.
Oh, yun, paborito niya yan.
Kape. Ayan, paborito ni ate. Sa'yo na, te.
Paborito niya.
So, ngayon mga kababayan, mayroon tayong mga dilata.
Ah.
May corned beef, may beef loaf, mayroon tayong sardinas.
Oh, mamaya hawakan mo muna.
Ay, ayan, te.
Ay, sorry. <laughs> Nawala.
Lagay mo na dyan.
Oh, ayan.
So, yun.
Yun, sabi may plano pala magbili kami.
Ah,
Tapos,
ayan. So, may bigas na po kayo, ate. Hindi na kayo mangutang ng noodles ngayon.
oh, wala.
Ano?
Gabi po.
Utang.
Ah, kagabi nangutang po kayo. Sige na, bigyan mo ng gatas si, ay, ano na yung kape. Ay, ano ba yun?
Lagayan pa, lagayan.
Biskwit.
Hmm.
Oo, oh, ma.
Wow.
Opo.
Oh.
Piso. Maya, bigyan kita piso, ha?
<laughs>
Oo.
Teka lang. O ano ba?
Uh, anong biskwit na gusto ni ate?
Ibigyan ko. Wala.
Bibigyan mo sila para ano.
Hawak lang muna, hawak. Naku, buyag-buyag na ng bata. Ayoko.
So, ayun mga kababayan, uh, masayang masaya po ang pamilya na napaabutan natin ng tulong.
Masaya. Ah. Wow. Ayun na.
Ayan. Wow.
Wala tayo.
Eh, eh kay Ryan, kain ka na Ryan.
Sige, ma'am.
Bigyan mo si Ryan. Ayan. So, ayan mga kababayan, uh, nakita natin sobrang saya po ang pamilya ni Tatay Ben, ni Nanay Opelia, si ate, ano, sobrang saya.
Eh,
So, masaya rin kami na uh, masaya.
bibili sa walang pera.
<laughs> Masaya, uh, masaya, masaya.
Oh. Oh, salamat.
Uh, uh,
Sabi mo salamat. Sino ba ang binibigyan mo dyan?
wala, wala.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Pero may kaibigan siya hindi nakita.
uh, ah, gano'n, may parang may kaibigan siya hindi nakita. Yung may ba binibigyan niya?
Sabi oh.
Ayun, oh.
Minsan magalit siya.
Oh.
Ah!
Ah. So yun mga kababayan, ano, ah, si ate, meron siyang kinakausap.
O, ano ba nag...
Sabi nga ni tatay, madalas nga daw yun na parang hindi lang natin nakikita, pero nakikita niya. Ayun.
Oo. Oh, ayaw.
Oh, natapon na.
Ayaw rin. Oh, yan na.
Huwag mo na, yan muna, maya na.
Sige na, sige na, sige na. Sige na.
So, ayun mga kababayan, ah, sobra po ang iyong pasasalamat ko po sa inyong lahat dahil napanood nyo po ang video nila, ang nag-abot kagad kayo ng tulong.
Sige na.
Ayan. Ay, wag te.
Wag, wag daw, wag. Hindi, ayaw.
Wag mo siyang awayin te, kaibigan mo yun.
Hindi, hindi.
Meron siyang kaibigan na hindi namin nakikita.
Oo. Oo.
Kaibigan mo yan, di ba?
Oo.
Oo.
Oo. Kaya mo mamaya.
Wag mo siyang awayin.
Bibigyan mo mamaya, ah. Oo.
Love mo siya, love ha. Oo, love.
Bibigyan mo mamaya.
So, ayan. So, Nay, paano, ano po masasabi ninyo sa ating tay?
Salamat sa inyo pagbigay sa amin.
Oo.
Maraming maraming milyong salamat <laughs> sa kababayan.
Kaya masaya rin ako mga apo.
Oo.
Sa nagtulong, sa inyo nag-effort.
Ako, dito na sa bahay, di na ako trabaho. Tanda at sinta na edad eh.
Kaya, hindi ko naman hindi inasahan. Eh, siyempre, <laughs> sa Lord.
Masaya po kayo, Nay, na may biskwit kayo, may bigas kayo, tapos may dilata, may grocery. Masaya po kayo.
Ang isip lang, kulang pang grocery.
Oo.
<laughs>
Oo, yun ang inisip ngayon, mayroon na. So, yun.
Okay, kunting ano na lang.
Mm-hmm. So, ngayon, mga kababayan, ah, uh, uh, papasalamat lang po tayo na sa United O F W Charity Group.
Kailangan ng mga...
Sila po yung mga nasa ibang bansa na mga small vloggers din na katulad ko. Charity vlog po sila na Uh, kahit sila po ay nasa malayo, gusto nila maiparating sa ating mga kababayan ang tulong na ipapaabot nila. So ako ay nagpapasalamat din sa inyo. Uh, siyempre, uh, yung lalo na po yung nag-chat sa akin, uh, nahanap ko nga po sa F B ko. Kung, kasi nag-message nga siya, napuntahan ko kayo. Maraming salamat din po sa kanya na na nag-message sa kanya.
Salamat. Wala naman kami ibang sabihin, kundi salamat <laughs> sa, sa Diyos.
Okay.
God bless na lang sa kanila. Sino ba dami pa sila?
Mm-hmm. Ate, masaya ka?
Mga O F W na yun.
Happy?
Hoy, ano ba yung binagyo mo?
Oh, happy. Palakpak!
Mahulog yan.
Palakpak tayo, ayan.
Palakpak. Oh. Ito lang ang, siyempre, mahingi. Ano ba hingi? Wala ta.
Ano, ano po ba ulam nyo ngayon ay?
Ay, nanilapya yung aking anak.
Wala. Ah, nung ba sinabi nyo na ng huli, nakahuli po ba?
Bangus. Opo, oo, konti.
Ano huli? Tilapia? Ma malalaki.
Bangus at tilapia.
Maliit.
Medyo lang.
Ganun lang kaliliit.
Hmm. Pag ano na, meron din malaki-laki.
Oo.
Sabi niya, nakabuhi daw. <laughs> Nakawala.
Nakawala. Eh, sayang naman.
Nakabuhi.
Kung alin ang malaki, yun ang nakawala. Yung maliit ang nahuli.
Pero,
Pero okay lang. Ang mahalaga lang eh. Nag... Oo.
tamtaman lang. Hmm.
Yun mga kababayan, mayroon siyang nakikita, ano, na hindi natin nakikita.
Mm, mm, mm.
Nung kinakausap niya, na, na, nangingi sa kanya, binibigyan niya.
Minsan, bigla lang yan masigaw. Oh, awa.
Ah.
Bigyan mo. Hmm? Bigyan mo.
Hmm. Wala naman, wala naman tayong ano, ano, wala. Pero hayaan mo na kasi kaibigan niya siguro yun.
Ayun, kanina doon, oh. Yun, bigay natin yan.
Mm.
Ayun, oo. Ayun, oh.
Bigyan mo siya mamaya ha.
Nahulog, oh.
Bigyan mo mamaya ate.
Okay. Salamat sa Diyos sa inyo. Pag-ikot nyo talaga. Thank you, King. Ay, sabi ng anak ko, ano ba yung pangalan na para mapalo natin?
So, uh, ano, Buhay Relocation Site, uh, nakaano po yun.
Oo.
Uh, tingnan niyo po. Tapos yung ang ang mga nagpaabot din po niyan ay naka-flash doon sa screen ng channel ko. Yung Buhay Relocation Site Vlog. Yon, tapos uh, makikita mo yung mga pangalan nila doon. Pwede kayo mag-message doon sa kanila, pwede kayo magpasalamat direkta sa kanila.
Oo nga. Eh, kasi ang cellphone.
Lalo na po kung ano kay Ma'am Liway, Liwayway Sanchez Mix T V.
Ah.
Ayun po, uh, doon po kayo magme-message sa kanya o kaya kay Sir John Ilakay, kay Ma'am British, kay Sir Rick, yun, yun po yung Rick Yam Vlog.
Sanchez. Hmm. Nandyan naman siguro pangalan nila dyan. Nandyan man ano.
Ayan. Si Ma'am Josie, Josie Reyes Vlog.
Oo.
Ayan, si Ma'am Joma, Joma Vlog, yun, sila po yung mga uh, la, marami pa po, si Ma'am Joymar, yan, sila ni Ma'am Cathy, si Yor Bicolana. Marami po yan sila na, na, nag uh, ambag-ambag para makapagpadala dito sa atin ng kahit kunti na makapagpabigay ng kaligayahan po sa inyo.
Wala pang Pasko.
Okay. So, ano masasabi niyo, Tay, Nay?
Ayun, ito na. Maagang pamasko.
Eh, salamat.
Ah, salamat.
Maraming maraming salamat talaga.
Ah. Ikaw, ate, ano sabi mo, ate?
O ate. O, o, sabi daw, oh.
Ano sabi, ano?
Salamat.
Ma.
Tumat, okay.
Ma.
Thank you, maraming salamat sa inyong lahat.
Okay, kaya na si ate. Ayaw ko, hindi ko na napansin. Nandoon na pala daw doon sa may dulo nga minsan.
So ayan mga kababayan, ah, na ihatid na po natin ang tulong sa kanila.
Hmm. Ito na.
Yan nga po, ah, yung sinabi niyo po na kalating kabang bigas. At grocery, bumili na rin ako ng biskwit para kahit paano may makain-kain sila ni ate, si Ate Marlene, ang mga magkakapatid, para mayroon silang madukot-dukot kung in case na sila ay nagugutom na wala pang sinaing, ano, ano.
Tama-tama. Sabi, eh, mamaya pang gabi. Mamaya pa yung sahod. Oo nga.
Yan ay malaking tulong na rin sa kanila.
Ito, oh. Korea buyag kung sa Bisaya pa.
Ah, ito, mahilig kumain, ano.
Eh, maano na, matakaw na sa kain. Opo.
So, ang kulang na lang kay ate ay vitamin. Ah, vitamin na lang para makarecover siguro, baka makarecover pa si ate.
Ano nga.
Kung sakali na siya ay makainom ng vitamin o kaya mapagamot. So, ayun mga kababayan, ah, siyempre, ah, sobra po ang aking pasasalamat. Hindi po ako manawang magpapasalamat sa inyo. Sa uh, tuwing ako po ay magbablog, kayo po ang sumusuporta. Kaya sobra po ang aking pasasalamat sa United O F W Charity Group. Siyempre, shout out na po sa, sa lahat. Ayan. At uh, salamat din po sa nag-message sa akin na puntahan ko nga sila ni Tatay Ben. Ayan, uh, sinabi niya Block uh, twenty-two. twenty-two, ano to?
Lot three.
Ayan, lot, la, uh, Block twenty-two, lot three.
Block twenty-two, lot three.
Yun, yun nga po sinabi sa akin. Kaya po madali naman hanapin eh, kaya basta may ganyan. So, nung nagtanong nga ako, eh, dali lang hanapin. Actually, tatay, nung nakita ko nung una, kilala ko na kaagad.
Saan doon? <laughs> Bit-bit. <laughs> Sa may palengke.
Oo. So, yun, ma, ma muli, maraming maraming salamat po, United O F W Charity Group.
Ah. Okay, salamat din sa inyo.
Uh, kung kayo po ay bago pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe, like, and share Buhay Relocation Site.
Marami.
Na sa ganon, marami pa tayong matutulungan na katulad po nila ni nanay na mga deserving. Ikaw na, ano masabi mo na?
Milyong salamat. <laughs> Milyong salamat sa, kan sa kanila na nagtulong-tulong na maabot ang kanilang uh, gustong mabigyan.
Tatay.
So, ito na nga. Second time, naka, naka tanggap ang inyong tulong.
Hindi.
So, salamat. At saka sa kay Kuya, si Ate, nag-effort.
Buhay Relocation Site po.
Buhay Relocation.
Saka si Missus Buhay. Ayan.
Buhay. Buhay. <laughs> Buhay.
Kaya po tinawag ang aking channel na yun ng Buhay Relocation kasi lahat ng mga pinupuntahan ko puro relocation site.
Ah.
O, yun. So, ayan, maraming salamat po.
Okay, sige, salamat sa Diyos.
Ah, bye-bye.
Ah! God bless sa Uy, <laughs> piso.
Bye-bye. Oh, piso. Ganun.
Ano ba piso? May biskwit na.
Di, bibigyan talaga niya siya ng ano. Ito, piso mo. Tago mo si piso.
Salamat.
Pitaka, nasa pitaka.
Salamat.
Salamat. Ah,
Wala ako, wala ko bigay. Kay
Eh, saan
ah,
marami ka kuya eh.
naman to?
ayan.
Ma.
Okay.
Salamat.
Okay.
Ma.
Bye-bye.